Gabi-gabi, may bumubulong mula sa loob ng aparador ko. Sa una, akala ko hangin lang. Pero habang tumatagal, mas nagiging malinaw. Minsan mahina, minsan parang umiiyak. Akala ko imahinasyon ko lang. Baka pagod lang ako. Pero bakit gabi-gabi? At bakit ako ang tinatawag? Isang gabi, hindi ko na kinaya. Kailangan ko nang malaman kung ano yon. Hinawakan ko ang doorknob. Ramdam kong nanginginig ang kamay ko. Pagbukas ko, wala namang tao. Mga lumang damit ko lang at malamig na hangin. Pero bago ko pa maisara ulit, may kamay na dumaan mula sa likod ng pader. Hinawakan ako sa braso. Malamig. Mahigpit. Parang ayaw akong pakawalan. Napatakbo ako palabas. Hindi ko na nilingon. Kinabukasan, napansin ni Mama ang braso ko. May marka ng kamay, mapulang bakas ng mga daliri. Tinanong niya kung saan ko nakuha yon. Hindi ako nakasagot. Pero nang makita niya yung marka, napahinto siya. "Anak, pareho yon sa bracelet ng kakambal mo. Noong araw na nawala siya." Buksan mo ako. At mula noon, hindi na ako natutulog ng nakapikit.